Patay ang isang security guard at sugatan naman ang kasama nito matapos barilin ng tatlong di pa kilalang sospek sa kanilang binabantayang planta sa Purok nuwebe, San Martin, Villanueva, Misamis Oriental nito lamang ika disiyete ng Abril dos mil twenty-four. Kinilala ang biktimang namatay na si alias Elso, singkwenta y otso anyos, katutubo at residente sa Davao City, habang ang kanyang kasama naman ay dinala sa ospital para mapagamot matapos nagtamo ng mga sugat sa kanyang ulo. Base sa report, bandang alas tres kuwarenta y singko ng madaling araw, isang concerned citizen ang nagsumbong sa Villanueva Municipal Police Station at ipinaalam na pinasok at ninakawan ang nasabing lugar na nagresulta sa isang insidente ng pamamaril.
Nay duha ka tawo ganiya sa pasado alas dos at kinse sa adlaw nag-report diri sa amoa nga duna sila na dunay atigayon nga shooting incident sa Villanueva, uh, Mindanao Steel Corporation ay utang sa Purok Nueve, San Martin, Villanueva, Misamis Oriental. Ah, uh, di gayon ako si usa ka sigito sa mga buhatan sa Villanueva Police Station. Uban ang kauban nag niresponde sa maong insidente. O ang abot namo sa area mo nasulta niyo nga adunay biktima sa pagpamusil.
Iya.
Uh, usa ka security guard nga mao si nakamsan taon sa inunglag nga kinabuhi. Ang kaning maong insidente naa po day pan uh, pang-hold up ay kisudlan nila ang kwarto sa igsuon sa maong tag-iya na dito sa kwarto adunay kwarta na nakasulod sa kwarto mo yung nakuha sa mga mitsano.
Nadala ng tatlong suspek ang mahigit isang milyon at tatlong daang libong pisong pera at mga alahas na nagkakahalaga ng isang daang libong piso. Patuloy naman ang investigasyon ng Misamis Oriental P N P upang mapanagot ang mga gumawa nito at mabigyan ng hustisya ang mga pamilya ng biktima. Mula dito sa Hilagang Mindanao, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Corporal Jules Subsuban, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.